Wow!
Hey, mga kaundo, nandito naman po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito naman po tayo mag-update. So karating lang po natin, galing po tayo sa Laguna. So mga kaundo, ayun na magta-time check muna tayo. Hey, mga kaundo, nandito naman po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito naman po tayo mag-update. So karating lang po natin, galing po tayo sa Laguna. So mga kaundo, ayun na magta-time check muna tayo. Ayan na mga kaundo, alas 5:58 o 5:58 po ng umaga. So good morning po sa inyong lahat mga kaundo at maraming salamat at magpapasalamat po ako doon po sa aking mga mahal na subscriber at mahal kong viewers. So maraming salamat po, thank you. At doon po sa mga OFW, maraming salamat at lagi po kayo mag-iingat dyan. So yes, shout out po sa atin lahat at maraming maraming salamat po. Okay, at tayo mag-update naman base lamang doon sa ating pagkakabili o pagkakahango po. O yun. Doon po sa mga ano, shoutout nga pala doon sa mga ating mga farmers. So maraming salamat sa inyong kasipagan at na marami po tayong makakain ng mga sarap na gulay dito po sa ating lungsod o bayan. So mga kondo, at maraming salamat po. Thank you very much po. At tayo magsisimula naman base lamang doon sa ating pagkakabili o pagkakahango ating pag-update, no. So maraming salamat. Thank you. At tayo magsisimula naman. At maaga na. At magsisimula na agad tayo. Good morning. Good morning po. At maraming salamat. Thank you. At go. Dito daw ay 1,280. 1,000 dito sa ano? Sayote. 1,000 daw dito. 25 kilos ang laman. 1,000. 400 dito sa ano mo? Sa repolyo? 400 daw dito, 400 dito, 10 kilos ang laman. Dito po ay 128 ang kilo. 128 ang kilo ng patatas. So, ang 10 kilos po yan ay 1,280. 1,280 ang 10 kilos. Bagyo ay 500. 500 po yung 10 kilos. 500. Sa carrots ay 85. 85 ang kilo, so 850. 850 ang kilo. Gano 430? 430 daw dito sa ano, sa bell pepper. Bell pepper ay 430 ang kilo.
Wow!
Morning. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas.
Kalabasa daw ay 30 ang daw ang kilo. 30 ang kilo ng kalabasa. Ay 650. 7 kilo lang to, no? Bawang, 650. Tapos dito ay 1,050. 10 kilos po to. 1,050. 1,050. 10 kilos. Puti. 9 kilos lang to, no? 9 kilos lang to puti. So, 650. 650. Kalamansi daw ay 25 daw ang kilo. 25 ang kilo, so 250 po yan, 10 kilos. 500, 500 daw sa labuyo. 85 daw dito, 85 ang kilo ng kamatis. Maganda po. Bago. 85 ang kilo. 65 daw ang kilo ng luya. 65 ang kilo. 35 sa papaya, Red Lady, oh. 35 sa 350 po yung isang bundle. 10 kilos po yan. Daw ang kilo dito sa spring onion.
Oh, spring onion po, 200.
Dito sa kinchay, 200 ang kilo. 800 ang talong. So 80 ang kilo, no? 80 ang kilo ng talong. Daw ay 75 ang kilo. 75 ang kilo ng lakatan na saging. Shout out po sa lahat. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas, no? Ito, sa trading post.
Wow.
Dito po sa Butsoy ay ano, 40 ang kilo ng butsoy. Butsoy po ay yung Chinese pechay ay 40. 40 ang kilo. Tayo sa parkingan. Nandito po tayo sa parkingan. Papunta na po tayo sa parkingan, mga kalingap. Po sa kamuti po ay ano, nakuha po natin to ng ano, ng 50, 50 ang kilo. Po sa papaya ay 150. 150 po ang kuha natin dito. 150, so 15 lang kilo. O po ay 30 po ang isang piraso ay so nasa 10 pieces kasi to ay nasa 300, 300.
300 pesos. Ay, nakuha po natin ito ng 50. 50 po. 50, so 500 po to. 500 po to isang bundle. So 10 kilo po yan. Natin ng 150. Dahon ng sili po, dahon ng sili. Dahon ng sili po ito, nakuha na po natin ng 150 ang kilo. Dito po sa ano, sa Tokwa. Dito po sa Tokwa ay 100 pesos po to. 100 pesos, 370 lang kuha natin. 370. Sitaw po, nakuha po natin ng 80. 80 ang kilo ng sitaw. Nakuha po natin ng 80. 80 ang kilo ng sitaw. Yung kargador, ayan si kargador. Siya ang pangalan mo eh.
Ito po. Christopher.
Ah, si Christopher. Shout out kay Christopher.
Wow.
Yan po ang kargador natin dito sa Tanauan, Batangas. Shout out. Thank you. Mga kondo, bagamat hindi lahat ng gulay mga kondo na ihatid ko sa inyo ang mga presyuhan ng mga gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas. So kahit papaano ay mga ilang gulay na ihatid ko sa inyo kung magkano ba ang presyo ng mga gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas. So good morning po sa inyong lahat mga kondo at shout out po sa atin lahat. Thank you sa patuloy na pagsuporta. Okay, pauwi na po tayo ng Cabuyao mga kondo. Shout out na po tayo mga kalingap. Shout out po sa lahat. Okay. Thank you.
Few moments later.
Pauwi na po tayo mga kalingap. Pauwi na mga kalingap. Medyo matraffic ngayon ah. Ayan, shout out po sa lahat. Shout out. Ang ganda dito. Ang ganda. Medyo matraffic ng konti. Pa-exit na po tayo ng Cabuyao. Okay, nandito na po tayo. Mag-exit na po tayo sa Cabuyao. Exit na po tayo. Yan, Lazada.
Okay, nandito na po tayo sa Barangay Pulo. Sa Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna. Okay. Maraming salamat po. Thank you sa pagsama niyo sa akin doon sa Tanauan, Batangas. Doon po tayo nag-update. Alaman na naman natin mga kalingap mong presyohan ng gulay mga kaundo sa Tanauan, Batangas. So shout out po sa lahat. Maraming salamat po. Thank you.
Few moments later.
Nandito na po tayo sa pwesto. Maraming salamat sa Panginoon at nakarating po tayo ito ng maayos. So mga kando, nanligtas. So yun, shout out po sa ating lahat. Maraming salamat po. Okay, ibababa lang po natin yung mga in-update natin mga gulay.
Few moments later.
Mga kalingap, hanggang dito lang muna natin video. So maraming salamat. Bahala na si Mrs. Kaundo doon. At importante na ibigay natin sa kanya yung mga presyo ng gulay mga kaundo. So yan, maraming salamat. Bahala na si Mrs. Kaundo doon. At alam na ni Mrs. Kaundo yun. So yun. At maraming salamat, hanggang dito na lang muna natin yung video. So pansamantala muna natin at hanggang dito lang muna natin video. So maraming salamat. Thank you very much po. Bye-bye. Bye-bye. Sa pagsama niyo sa akin doon sa Tanauan, Batangas. Doon po tayo nag-update ng mga presyo ng mga gulay mga kaundo dito. Sus, nalaman na naman natin mga presyo ng mga gulay mga kaundo. So yun, thank you sa patuloy na pagsuporta at maraming maraming salamat muli. At hanggang dito naman ang ating video. So bye-bye, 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 bye.